Ang kapal ng mukha mong traidor ka? Akala ko noon, mabait kang bata. Yung pala, kung ano ang kinapangit mo, ganun din kapangit kabulok ang ugali mo!
Ziggy!
Sir Ziggy, hindi ko po kayo maintindihan. Bakit po ba kayo galit na galit sa akin?
Ziggy, huwag kang mag-iskandalo dito. Nakakahiya sa mga tao.
Mabuti na yon!
Ano ba?
Mabuti na malaman nila lahat.
Ziggy, tama.
Kayo lahat! Pagmasdan niyo ang babaeng ito. Itong pangit na babaeng ito. Tinuring siya na kaibigan ng anak ko. Tapos yung pala, ang igaganti niya sa anak ko. Dahil sa inggit, sa selos, siniraan niya ang anak ko sa ibang mga tao.
Sir Ziggy, tama na po. Hindi po totoo yan. Magpapaliwanag po ako. Darlene, sabihin mo naman sa kanya yung totoo.
<laughs> Malinaw ang lahat sa akin, Marilyn.
Sir Ziggy.
Ang kapal din ang pagmumukha mo, ano? Sa tingin mo, may mararating ang isang taong katulad mo? You're a disgusting parasite. Ginamit mo lang ang anak ko. Anong ginawa mo? You destroyed her! Para lang mapasayo yung Jerome na yan? Ilusyonada ka rin, ano? Sa tingin mo, may papatol sa'yo? Walang papatol sa'yo. Maswerte ka nga, pinagtiyagaan ka ng anak ko. Eh. Tapos tinalo mo? Yan ba ang tinuturo sa'yo ni Perlita?
Huwag niyo naman po idamay yung nanay ko dito.
Bakit? Kanino ka pa magmamana? Sa tatay mo? Sa bagay. Hadlang naman ang kaluluwa ng gagong yun eh. Ninakawan na nga niyang nanay mo. Matapos anakan. Siguro nga nagmana ka sa ama mo. Sa susunod na siraan mo ulit ang anak ko, o kalabanin man siya, ako nang makakaharap mo and I will do everything in my power to destroy you. Naintindihan mo? Naintindihan mo, Marilyn? Ha?
Sige, wag! Sige, wag! Marilyn! Marilyn!
Sige, tulungan mo pa siya. Tulungan mo ang basurang yan. Sumama ka sa kanya. Makalayo-layo kayo dito sa paalis ng resort.